Kilalanin niyo muna yung lahi ng baboy. Kasi pag bibili ka na may dugong native ay mahihirapan ka sa Uh, hello mga agri, uh, ipa-share ko lang sa inyo na ipapakita ko lang yung aking mga alagang ano, yung sampung piraso. Yan. Uh, yan, ang lalaki na nila ngayon. Uh, ito pala mga kaagri ay ang edad nila nito uh, mula pagwalay ay uh, dalawang buwan at saka eleven na unsing araw, eleven na araw, no? Yan. Uh, i-share, ipapakita ko lang sa inyo mga kaagri yung uh, update na dito. Yan. Ang lalaki na to. Uh, ito ay nagtitimbang na siguro to mga kaagri, estimated uh, fifty to sixty kilos bawat isa, no? Yan. And nakita ko naman mga kaagri, uh, okay naman yung paglaki nila. Yan. Busog na sila. Medyo nagpahinga na, nakahiga na, no? Uh, yan mga kaagri, uh, napansin nyo ay pito na lang yan. Yan, pito na lang. Dahil dahil nag, ang binu, so nung biik nito mga kaagri ay sampu to sila. Ang ginawa ko ay bininta ko yung tatlo, yung medyo maliliit. Uh, dahil maganda naman ipatining yung mga malalaki na talaga mga kaagri, no? Yung tatlong magkakapatid na medyo maliit ay bininta natin. Uh, yun. Kaya dito naman din ay maliit yung kulungan natin, no? Uh, hanggang pito lang siguro to, anim to pito lang yung kasya dito, no? Uh, medyo masikip sila pag sampu sila. Ayan mga kaagri, kaya, kaya ko bininta yung tatlo, yung tatlo kasi yung iba uh, ginastos natin para sa financing sa kanila, no? Ayan. Pina- sinare ko lang to mga kaagri, uh, pinapakita ko lang sa inyo nung uh, yung ano nila, yung paglaki nila. Uh, ito naman para sa akin ay masaya naman ako na ganito yung paglaki nila. Dalawang buwan nagtitimbang ng fifty to sixty kilos, no? Pabuti natin to siguro mga kaagri kung kaya ay pabuti natin to ng tatlo, apat, apat na buwan, no? Ayan. Uh, ito pala ay nasa grower stage to sila, no? Yan. Nasa grower stage to sila. Yan. Ang pinapakain ko pala dito mga kaagri ay basa, uh, wet feeding. Yan. Kita nyo naman mga kaagri, oh, ang lalapad ng ano nila, oh. Yan. Uh, likod, yan. Laki. Yan, oh. Laki yung likod. Yan. Uh, yan mga kaagri, oh. Ang ginawa ko pala dito mga kaagri, uh, pakain sa kanila, no, ay grower. Uh, hinaluan ko ng darak ng mais o tahop at sinaluan ko ng kunting asin mga kaagri, pampagana sa kanilang pagpakain, pagkain, at saka malakas sila uminom ng tubig. Uh, yan. Pag may asin, maalat, um, maraming tubig na maiinom nila at saka ganado sila kumain. Uh, masasabi ko lang din mga kaagri sa mga uh, nagbabalak pa lang din na mag-aalaga ng mga baboy, uh, sis, uh, lalo na mga kaagri, bibili kayo nung uh, kilalanin nyo muna yung lahi ng baboy. Kasi pag bibili ka na may dugong native ay mahihirapan ka sa paglala, sa paglaki sa pagpalaki sa kanila, no? Uh, Ito kasi sa akin, uh, ito mga biik na to, ang mama nito ay large white. Uh, tapos yung papa nito ay Pietrain. Kaya alam naman natin mga kaagri, yung Pietrain, uh, pag barako na Pietrain, yung mga biik nila ay maganda talaga yung mga anak nila, no? Medyo malaki. Yan, malapad yung mga likod niyan mga kaagri pag Pietrain. Yan. Uh, unlike sa kung may dugong native yung baboy na ilagaan natin, yun possible na malugi tayo dahil kahit anong pakain natin sa kanila ay hindi talaga sila lalaki. Uh, may maximum talaga sila na ilalaki ito kada araw, no? Uh, yung native. Pero ito mga kaagri, uh, yan, uh, mas malaki yung potential na kikita tayo pag uh, maganda yung lahi ng baboy. Ayan, uh, din, dito rin mga kaagri, no, uh, pinaplano namin to na ibibinta siguro kasi dito sa amin ngayon ay na may nagbabadya na ano, na sakit ng baboy. Ayan, mga, mga kalapit na barangay namin dito ay uh, nagsa- nagkasakit yung mga baboy nila, no. Uh, kaya ito, uh, pinaplanuhan pa lang namin kung bibitawan ba namin to or paabuti ng apat na buwan. Uh, pag ganito mga kaagri, uh, hindi pa sila gaanong ano, no, malaki, uh, possible na yung kikitain natin dito konti lang or tabla lang, no, sa pagkain sa kanila. Pero dahil ngayon mga kaagri dito sa amin ang mura ng uh, kilo ng baboy ngayon, yung live weight ay nag-average lang ng one forty to one fifty per kilo, no. Yan. Uh, uh, pag ganito talagang mga buwan mga kaagri, lalo na yung magbubukas yung klase, uh, alam naman natin talaga na uh, magmumura yung baboy, uh, sinabayan pa ng sakit ngayon. Uh, kaya pala mga kaagri, ito yung tips ko talaga sa inyo, uh, sa mga magsisimula pa lang, sa nagpaplano pa lang sa mag-alaga ng baboy. Uh, mas maganda mga kaagri kung patining yung target ninyo, tatargetin nyo yung December to April dahil yun yung malala- ma- mahal yung live weight, no? Mahal yung baboy. Uh, sa December, mahal yung litsunin, pero pagdating ng March, April, yan mga kaagri. Uh, yung nakaraang, nakaraan, anong na, nakaraang Abril mga kaagri ay nakabinta tayo doon ng anim na piraso at nakuha ng one eighty per kilo. Pero ngayon, uh, July, buwan ng July, uh, one forty to one fifty na lang yung kilo, no? Yan. Kaya plano ko dito mga kaagri, kung kaya, kung yung ano naman, uh, depende kung ano yung kaloob ng Panginoon na kung kaya ba natin to paabuti ng four months, kung hindi magkakasakit ito malapit sa amin, no? Kung walang mga sakit na ma, na dito, dito malapit sa mga ano, uh, dito lang malapit sa amin, kung walang sakit ay palalakihin natin ito. Kung malapit na yung sakit mga kaagri at magkaka, nagkakasakit na yung mga kapitbahay, kailangan natin itong bitawan dahil ayaw nating malugi, no? Mas maganda pa yung malug, uh, mabinta sila kahit konti lang yung kita or tabla kaysa naman mamatayan at saka malugi. Ayan. Sa ito mga kaagri, uh, alam naman natin ngayon ay nagkakasakit yung mga baboy dito sa lugar namin, no? Dito sa uh, Sarangani. Pero alam naman natin pag, pag mawala itong sakit na to, nagkakaubusan ng baboy, babalik yan sa pagmahal, no? Magmamahal to kasi shortage na sa baboy.
Uh, malakas yung demand at saka konti na lang yung supply. Ang mangyayari ay tataas yung presyo ng baboy. Kaya siguro uh, kung kaya naman mga kaagri, kung hindi, kung okay talaga yung takbo dito, uh, aalagaan na nito hanggang August kasi August yan. Sana mahal na mahal na yung live weight no, no? Kaya ito ang atin ngayon, ah, sa pag-alaga talaga ng ating mga baboy ay samahan natin ng mga panalangin dahil alam naman natin na uh, ang Diyos talaga yung nagpoprotekta sa ating mga alaga, no? Uh, lagi tayong panalangin dahil may buhay din sila, no? Ayun lang mga kaagri, no, yung aking video. Uh, pinapakita ko lang sa inyo yung ating alaga, yung pitong piraso na lang ngayon dahil nabenta natin yon. Uh, hope mga kaagri, paki-like ng aking video, uh, pa-subscribe na rin. Uh, subaybayan yung aking YouTube channel dito sa probinsya, sa pag-aalaga ng mga baboy, ano pa man pagkakitaan dito sa probinsya. Maraming salamat sa inyo mga kaagri, and thank you and bye-bye. Happy farming and God bless.